Magandang magandang araw sa aking mga friends at aking mga followers. Ito po si Miss Anisa at magsasagot tayo ng isang katanungan na natanggap natin mula sa ating isang ka-friendly na ang sabi po niya ay, "Miss Anisa, ako po ay new mom at wala po akong experience sa pag-aalaga ng babies. Ano po ba ang maaaring mangyari o kaharapin ng aking baby na mga sakit habang siya ay lumalaki?" Okay, siguro para maging prepared mommy siya. So, siguro gusto niyang malaman kung ano yung mga kailangan niyang i-expect na maaaring kaharapin o mangyari sa kalusugan ng kanyang baby. Okay, so ito po, una na po dito, normally po na nangyayari sa mga kabataan, sa kanyang paglaki is yung pong cold and flu. So, yung cold and flu is yung po yung sipon. Okay? Ubo, sipon, isama na natin yung trangkaso, lagnat. Meron po tayong pag-aaral na nagsasabi na ito po ay hindi sakit, kundi ito po ay isang reaksyon ng ating immune system laban sa bakterya o virus na pumasok sa katawan po natin. So, mapabata, mapamatanda, nangyayari po yan. So, it is because of the reaction of our immune system. So, pangalawa po dyan is ear infection o yung tinatawag na otitis media. Nangyayari po yan yung irritating sa tainga ng bata. Okay? So, yan yung parang masakit siya, na parang ang pakiramdam niya parang nai-infect siya sa middle part of our ear. So, ang maganda po niyan, pag po nakakaramdam ng ganyan na sakit ng bata, huwag po tayong maging scientist o maging experiment, experiment lang po. So, dalhin natin siya sa pedia niya. Ano po? So, susunod po dyan is yung gastroenteritis. So, yung gastroenteritis po, ito po is yung pagsakit ng tiyan o yung sinasabi natin na stomach flu. So, ito po yung karaniwan na lang po ito sa mga bata. So, ibang mga mami, pinapainom sila ng kung ano-anong liquid. Yung iba, pinapahiran ng mansanilya, ganyan. So, much better pa rin po talaga na meron tayong sapat na kaalaman regarding this sa sinasabi natin na stomach flu. Kasi minsan kasi, dahil sa sakit ng tiyan, dadalhin nyo ng hospital. Siyempre, ngayon po kasi hindi naman sa paninira, is yung sakit ng tiyan ng bata, ginagawa na lang ng doktor ng negosyo, gagawin nilang May appendicitis ang bata, kailangan operahan. So, i-open lang nila yun, tapos tatahiin lang nila, yun, operasyon na yun, di ba? So, mahalaga na meron tayong kaalaman regarding this at alam natin kung paano ipa-first aid yun. So, sunod po dyan, normally nangyayari sa mga bata is bulutong o yung chicken pox. So, huwag kayong magpanik mga mi. Ang kailangan lang nating tandaan, ang kailangan ay mayroon tayong sapat na kaalaman para sa pag-aalaga sa mga batang nagkakaroon ng bulutong or chicken pox. Kailangan alamin natin kung ano ba yung gamot na pwede nating ibigay at saka kung ano ba yung mga ointment na kailangan natin ipahid sa balat. At syempre, kailangan din po natin yung pag-maintenance of their hygiene. Okay po? So, susunod po dyan is yung pink eye. So, kung ito po tawagin natin ay parang sore eyes. Yung pamumula ng mata dahil sa bacteria. Ay, ito po yung normal na nangyayari dahil ito po ay kasama po doon sa pag-improve ng kanyang hygiene o sa improvement ng kanyang system doon sa kanyang katawan, nagkakaroon po to ng reaction sa kanyang mata. So, minsan po yung alikabok, nagkakaroon siya ng allergy. So, akala natin, ano siya, yung nagiging malala na yun sa mata niya. Pero we just need is a hygiene lang po doon. So, kailangan may sapat din tayong kaalaman regarding doon sa pag-manage pag mayroong pink eye ang bata. Kasi napakakati po niyan, parang may buhangin sa mata, di ba? So, to make him or her comfort, yung mga bata, kailangan alam natin kung ano yung mga dapat natin gawin. So, susunod po dyan is yung bronchitis. So, ito po yung sa, para din itong parang ubo din to eh. Parang, so, para dito yung pamamaga din ng lalamunan sa tonsillitis, parang ganyan din siya. So, through because of the phlegm, sa infection din ng kanyang ubo, at saka ng kanyang, regarding na sa respiratory system. So, that is including that. So, better pa rin po na mag-consult sa doctor. Okay? Yung susunod dyan is yung impetigo. So, pag sinabi po natin impetigo, ito yung mga sakit sa balat. Regarding dyan yung blister na tinatawag natin. Ano ba yung blister? Singaw. Yan. So, nagkakaroon tayo ng mga singaw sa labi, dito sa gilagid, yan. Tapos, yung mga butlig-butlig na sumusulpot sa katawan ng bata, sugat-sugat, ganyan. So, anything that a problem in the skin, yan. May iba't ibang category po yan. So, Kailangan alam natin yung mga first aid na pwede nating ipahid na safe para po sa first aid na pangangati, sakit, ganyan po ng bata. At ipatingnan pa rin po natin yan sa pedia para alam pa rin po ng pedia kung ano po yung mga mild na gamot na pwedeng ipahid. Depende na rin po dun sa edad ng bata. So, susunod po dyan is how to prevent and treatment dun sa mga ganong sakit na nabanggit ko. So, unang-una dyan is the vaccination. So, pag si baby, while small pa, maliit pa siya, kailangan magpunta na kayo, mag-proceed na kayo sa center. Ipa-schedule niyo siya ng mga complete vaccine na dapat niyang kumpletuhin. Kailangan ipalista niyo na siya para alam niyo yung schedule kung kailan kayo pupunta sa center to get those complete vaccination. Para kung sakali man na pumasok ang virus o ang infection or ang bacteria sa katawan ni baby, yung katawan ni baby is mayroong enough na vaccination para mag-boost ng kanyang immune system to handle na ma-fight niya yung kanyang resistensya. Para maprotektahan niya yung kanyang resistensya doon sa mga bad bacteria na pumasok sa katawan niya. So, next is hygiene. So, lagi ko sinasabi sa inyo, napakahalaga ng hygiene ng bata o mapamatanda o nating lahat. Kasi nandiyan nakasalalay ang healthiness ng ating balat, ng ating buhok, at maski yung pag-iwas ng pagpasok ng bad bacteria sa ating katawan, sa ating ilong, mata, bibig. So, hygiene is must. Okay po? So, susunod po dyan is yung medical care. What is the medical care? This is kung kailangan niyang i-diagnose. So, pedia ang magde-decide niyan. So, better to consult to your pediatrician. So, yun lang po, mga mami, ang mga pwede nating kailangan tandaan pag tayo mayroong newborn baby. So, tulad ng sinasabi ko po sa inyo, hindi po ako doktor para po mag-advise sa inyo regarding sa mga medication na yan. So, ako po ay isa lamang expert for the handling the children. So, this is just a basic knowledge na pwede kong i-share sa inyo. So, kung meron po kayong tanong ito sa specific na sakit na nabanggit ko, you can openly message me and we can make a video especially to those or to that sakit or disease na gusto nyong i-focus natin. So, yun lang po. So, ito po si Miss Anisa at nagpapasalamat po sa inyong lahat. At let's proceed po for the another topic.